Ayan mga kadigma, uh, isang mapagpalang araw po muli sa inyo. Welcome back ulit sa ating munting YouTube channel. So for today's vlog mga kadigma, so i-share natin sa inyo yung paggawa nitong uh, sampayan natin, yung paglalagyan ng mga damit na nilabhan. So bago yan, uh, intro muna tayo.
Pangabuhi T V, halika, panoorin ang aming buhay, tara sumama.
So mga kadigma, uh, welcome back ulit sa ating munting YouTube channel. So kung bago ka pa lang ho sa ating channel at kung gusto mo ng mga construction tips tsaka uh, videos, hindi ho kayo nagkakamali ng channel na pinuntahan. So welcome po sa ating Pangabuhi T V. So for today's vlog mga kadigma, ang isi-share natin sa inyo, gaya ng nakikita ninyo, itong uh, ginagawa nating sampayan. So ito, yung tubo na ito mga kadigma, uh, three four to na tubo na two point zero. Ayan siya. So six meters ang haba nito, bali hinati lang natin siya. Bali three meters yan yung area na yan papunta doon. Bali three meters yan, hinati natin para yung tubo dalawa. Yan, pinabrikit na natin doon sa baba para pagdating dito sa taas eh, i-assemble na lang. So ito yun yung inassemble. Ayan. So itong haba na to, bali eighty to, sixty yung galing dito papunta doon sa nakabend na yon. Tapos ito, uh, ten centimeters kabilaan. Yan. So itong taas naman niya, one seventy ito. Yan. Bali one seventy siya. Yan, tapos uh, pinakaltasan na ni bro dito yung gilid niya para ipapatong na lang tong itong pinakasampayan niya. Tapos uh, pinatakpan natin to para hindi pasukin ng tubig. Tapos hahasain na lang. Ayan. Hasain na lang yan. Tapos uh, depende sa kanila kung gusto nilang papinturahan. Ayan. So bali halos dalawang dalawang tubo na ganito ang naubos natin sa three meters na haba nito, yung sampayan. Ayan. So three fourth ito na two point zero yung kapal. Ayan. So tapusin na natin tong video na ginagawa natin mga digma. Uh, doon po sa mga kadigma natin na uh, gustong magpagawa. So doon po sa mga uh, gustong magpagawa ng ganito, uh, pwede nyo po kaming uh, kontakin. Hindi kaya magkomento lamang sa ating video para uh, mabigay po namin sa inyo kung paano ninyo kami mahahanap. So yan ang po muna ngayon mga digma. Maraming maraming salamat po ulit. Mabuhay po kayo at God bless you po sa inyong lahat.